Magandang umaga po mga anang, mga anong. Samahan niyo po ako. Dito po ako sa gulayan na kung saan magha-harvest po ako ng okra. Usapang okra po mga anang, mga anong. Ito po, sana masundan niyo ako. Ah, konting kwento lang po o usap muna tayo sa taniman naming okra. Ito pong okra, araw-araw po may nakukuha po akong bunga. Halimbawa po nito, ito po ay bali dalawang puno po bawat isang hill, o kumbaga sa isang sa isang puno o dalawa po ang nilagay po naming butil o di kaya <clears throat> binhi po. Kaya ito po sila, ang bulaklak, may pwede na pong makuha. Ito yung tabi niya. Ito po. Kaya po nakuhanan ko na po siya ng ito pong bunga, yung ano, tangkay. Ah, ito po ay mula nang nakuhanan na po namin ng bunga, sa likod po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pampito. Ibig sabihin, seven days na po, isang linggo na po na meron po akong nakukuha bunga po sa kanya. Ito po, six, eight, nine, ten, eleven, o hanggang magsampung araw o tata-, mataas pa po ay may makuha tayong bunga niya. Ah, ito po, <laughs> naabutan po ako ng ulan, pero ambon lang po ito. Sana masundan niyo po ako mga anang, mga anong. Iikot po ako at ito po ang katabi niya, ah, bulaklak po ng kalabasa. At yun po, basta sa unahan lang po, pagmasdan nyo lang po ang video ko na mag-harvest po ako ng okra. Katunayan na nga po, ito na po ang harvest ko na, papa, na okra po. Ah, sundan niyo po ako mga anang, mga anong. Ito po ay may bulaklak po. Ito yung katabi niya. Sinasabi ko po na may dalawa puno bawat hill po. Ito po ay may sanga din po. Ito, maaari din po itong mamunga o ito'y pwedeng mamumulaklak po. Extra na po ito. Kaya mga anang, mga anong, ang gulayan po namin dito ay araw-araw po may makukuha tayong gulay. Ito po, kukuhanin ko po ito. Ah, Ito po. Oh, maulan po dito. Ito po ay aking kakainin. Sana po masundan niyo po ako. Masundan niyo po ako. At ito po ay iikot ko lang po yung kamera natin. Sana po makita niyo po kung paano ko ito kakainin. Crunchy po. Ito ay tinatawag natin fresh from the farm. Mga anang, habang nag-harvest po ako, ay kumakain po ako ng sariwang okra. Ito po ay umaga. Maganda po ito sa ating katawan dahil alam ko na ang ginagawa ko po ng mga tanim ay malinis po. At ang practice po namin dito ay organic po. Kaya sana po tangkilikin niyo po ang aking mga produkto. Sige po, pagpatuloy ko yung kain ko. At iikot ako para may makuha man lang kayo kahit papaano na ideya paano makapagtanim po tayo ng mga okra. Ito po oh. Dalawa po. Mm. Pwede din po iisa, pero mas maganda po yung dalawa para may reserba po. Ito po, iikot ko po habang kumakain ako. Oh, babalikan po yung mag-harvest na po ako at ubos ko na po yung okra na kinakain ko po. Ito po. <laughs> Isang subuan ko na lang po ito. Mga anang, mga anong, ito po, pwede po ito ma-harvest. Dalawa po. Sige po, nag-iisa lang po ako rito. Sabado po ngayon, araw dito sa Pilipinas, kumbaga <laughs> sa gulayan ko po ay Pagkatapos ko po ng harvest dito, dadalhin ko na po sa mga suki nating mga tindahan. Kasi po, nag-aabang na po sila araw-araw. Eh, kasi po, yung mga suki din na, nila, oh, may nahulog. Sige po. Ah. Oh, kasi nakasabit lang po sa, gaya po dati ng ginagawa ko. Ito po. Yan po. Sinasabit ko po kasi hindi ko po pwedeng ilapag ang harvest nating okra po o gulay para maiwasan po natin ang makontaminate po o di kaya'y madumihan. Sige po, hahaba na po yung video natin. Sana mga anang, mga anong, kung may katanungan po kayo, huwag ko kayong mahuya kasi po tinatanggap ko din po yung inyong mga katanungan at para kung ano po ang mga suggestion nyo, baka makatulong din sa akin, ay pag aaralan ko din po. Uh, sige po. Uh, magha-harvest uli ako. Uh, ano, patuloy ko yung pag-harvest ko. Uh, pagpasensya nyo lang po eh, yung hawak ko sa kanan, pruning shear. At uh, ito po, kamera habang namimitas. I- iiwanan ko yung mga mura para may makuha po ako bukas. Ito pa po, oh. Ito. Pwede na to. Hirap. <laughs> Sige po, ganito talaga yung buhay ko. Uh, kahit na mahirap, basta masaya lang po yung pamilya ko. Kayo din po, sana matutuwa din po sa mga pinagagawa ko po. Ito po. <laughs> Mura pa po ito. Pwede pa po bukas po. Uh, lalabas na po ako. Ito po, may tinatawag namin ditong buffer, buffer zone. Uh, lemongrass. Para po sa hindi po dapuin ng insekto. Ito na po.
Saan na ba kami? <laughs> Oh, ito na po. <laughs> Sana matuwa kayo. At may tinatawag ko na may panibagong bukas hanggat may bulaklak ang ating gulay na okra. So ulitin ko po, araw-araw may dahon, may bulaklak, may bunga, at magkakaroon po ng pera o pambili namin ng pangangailangan namin sa araw-araw na buhay bilang magsasaka. So ulitin ko po, magandang umaga, mga anang, mga anong. In the name of Jesus, Amen. Sa ulitin, bye-bye.